Papunta kami ngayon ng asawa ko sa hospital para dalawin yung pamangkin ko at para magdala na rin ng mga ilang gamit na kailangan nila. Ilang araw na din kasi naka-admit yung pamangkin ko kaya kailangan na rin nila ng mga damit na pampalit. At mabuti na nga lang wala kaming mga pa-order ngayon kaya mapupuntahan namin sila. Tuwang-tuwa kasi yung pamangkin ko kapag marami siyang nakikita. Inip na inip na nga siguro talaga siya sa hospital. Kapag kasi pinupuntahan namin sila at pagkadating pa lang namin ay nagpapakarga na talaga siya sa amin. Heto nga yung mga dala namin at pinagluto ko na nga rin sila ng pagkain nila para hindi na nga sila bumili pa sa labas. Magastos din kasi yung pabili-bili pa sa labas. Na makarating na nga kami dito sa may bayan ay huminto nga muna kami dahil bibili nga muna ako ng tinapay dito sa may bakery. Natikman kasi namin ng asawa ko yung ube cheese pandesal nila dito at nagustuhan nga namin kaya naman pagdadala din namin sila. At heto nga nakabili na nga ako at pabalik na nga ako sa may tricycle. At pagkalipas nga ng ilang minutong pagbabiyahe, nakarating na din kami. Dito nga sa may katabing building ng hospital kami nakapag-park kaya maglalakad pa kami. At mabuti na nga lang pagdating namin dito ay medyo makulimlim yung panahon at hindi nga tayo masa-sunburn. O siya, see you sa next vlog. Follow for more!